Good morning po sa lahat, especially na po sa ating mga farmer heroes na maagang pumunta sa kanilang mga sakahan. At ngayon guys, ito po pala yung area namin guys, no, na uh, magtatanim sila ngayon. Binablog natin to ngayon guys para madocument po natin from transplant up to harvest para malaman natin po yung resulta. So second time na po ito guys na ina- na-applyan natin ng organic fertilizer si Grand Humus Plus. So sa first natin na uh, pag-vlog dito is yung nakapost na sa sa YouTube at sa Facebook uh, Facebook page natin, no? So napaganda po yung resulta dahil nag-increase po talaga yung harvest namin ng almost uh, nasa fifty percent po, no? Dahil yung uh, dati na uh, synthetic fertilizer lang po yung ginagamit is napakababa po talaga yung ani. But sa tulong po ng organic fertilizer na Grand Humus Plus, almost fifty percent po yung tinubo, yung increase ng ating ani. So ngayon guys, ito po yung second time na mag-apply tayo ng Grand Humus Plus dito sa area namin. So ayan guys, uh, update video natin ngayon guys, no, dito sa ating palayan. Nag-spray kami ngayon ng Grand Humus Plus. So maagang maaga, uh, five A M ngayon nandito na kami para ma-spray yung Grand Humus Plus. Dahil kailangan kasi is uh, hindi pa mainit, uh, mag-spray ng uh, organic fertilizer Grand Humus Plus at saka Grand Foliar. Ayan guys, ito na naman, nag-spray naman kami ngayon ng Grand Humus Plus at saka Grand Foliar dito sa ating palayan. So uh, pangalawang beses na namin itong pag-spray ng Grand Humus Plus guys. Ayan. Ayan guys, ito na po yung update video natin sa ating palay na ginamitan natin itong ating products na Grand Humus Plus Organic Fertilizer. So ayan guys, ito na po yung palay guys. So nakikita nyo guys is uh, may bunga na po yung ating palay guys. So napaganda na po yung bunga. So ngayon guys dito grabe, uh, ilang araw na po na parating umuulan ng malakas guys at napakalakas ng hangin. Sana po hindi po matumba yung mga palay natin. Ayan guys, ituturo ko lang po kayo sa unahan, no, at tingnan po natin yung mga palay. So ayan guys, uh, makikita naman po natin na magaganda at palulusog po ang mga palay natin guys na ginamitan ng Grand Humus Plus at saka Grand Foliar Organic Fertilizer. So sa mga hindi pa po naka-try nitong ating products, subukan niyo po ito guys dahil ito po ay nakakatulong na nakakatipid tayo sa gastos at nagpapataas ng ani. So ayan, hanggang dito na lang muna tayo guys. Thank you so much and God bless. So please like and subscribe sa ating channel for more update videos.
For more details, just call me today.